Sa kasagsagan ng Bagyong Tino, may napadpad sa baybaying dagat ng Talaudyong Bacungan, Puerto Princesa. Ito isang brick ng hinihinalang cocaine at dalawang plastik ng hinihinalang marijuana. Ayon kay Ricardo Gabitan Arenas, PNP Reaction 166, nakita ng kanilang member ang kahinahinalang bagay at ng kanilang binuksan tulad ito ng mga unang nakitang illegal drugs na sinunog ng PDEA kamakailan.
Nagkataon naman po sa pag-iikot nila dito sa Dalampasigan, may nakita silang mga ganyang tawag niyan, mga droga.
Oho. Oo.
So hindi pa nila alam yan kung ano, kaya tinawag sa amin sa headquarters.
Sino po yung mga nakakita? Mga mangingisda o mga residente?
Opo. Hindi po, mga kasamahan natin yan, mga ka-members po natin yan sa Reaction on Cities.
Okay, oo.
Mga dito po yan sila sa Palawan. So ngayon po, tinawag sa amin at
Opo, oo. Pero saan po nila muna nakita bago tinawag sa inyo? Saan po nila nakita?
dito po sa dalampasigan ng Talaudyong.
Ah, dito na.
Ang isang bloke ng cocaine tumitimbang ng 1 kilo na ang halaga ay higit 5.5 million pesos. Ang isang plastik ng kush na high-grade marijuana nasa 1.8 kilo ang bigat, halagang 2.1 million pesos. At ang isa pang plastik pa uli ng marijuana tumitimbang ng 0.25 kilo na ang halaga ay nasa 25,000 pesos. Agad nila itong itinawag sa City PNP at turn over lahat ng nakitang illegal na droga.
Na-turn over sa atin ngayon ay number one, suspected to be cocaine na more or less mga 1 kilo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo.
Tapos yung isa pa ay suspected to be kush, high-grade marijuana, and approximately 1.8 kilos ito.
Opo.
And yung isa ay dried leaves suspected to be marijuana.
Yes, ma'am.
Mga approximately 250 grams naman ito. Nakikita natin at nagpapasalamat tayo sa ating mga citizens na sila ay nag-report sa atin para ito ay ma-turn over sa atin.
Opo.
Ipuproseso na nila ito para makumpirma na ito ay cocaine at marijuana. Hindi pa alam kung saan nanggaling ang mga ito.
Na-i-document na natin ito, na i-turn over sa amin. Kami naman ay ito-turn over namin ito sa aming forensic group, yung Puerto Princesa City Forensic Unit, para ito ay ma-examine, madaan sa laboratory test para sa kaukulang confirmation ng mga result ng mga suspected natin mga illegal na droga.
Opo. Yes, ma'am. Opo.
Gerald Gales, Basta Radyo, iBandera mo.